Dito tayo sa labas, guys. Pahangin-hangin kasi mad mainit sa loob ng bahay. Guys, yung may Christmas tree pa ako, guys. Oh. Ah. Oh. Hindi niyo makita nga may Christmas tree pa ako. Hmm. Nandito yan sa labas ng bahay. Ito po yung ginawa kong Christmas tree. Yung uh, anong halaman ba yun? Yung snake plant. Snake plant na ba? Halaman yan, guys. Oh. Oh, ito oh. Oh, kita mo to. Ayan, ganito. Ang haba na yan, guys. Sobra sa isang metro. Kulang-kulang isang dipa na yan sa akin. Nilagyan ko ng solar light. Ayan, guys. Walang gastos kuryente. Kaya okay lang. Magdamag din ang ilaw niyan, guys. Yun lang, guys. Thank you for watching. Bye-bye.